Tayo ng ating sig. Yung iba ko yung tsinelas yan. Ligpit. Linis tayo dito. Magulo. Cleaning time. So, mainit na araw masyado. Kaya close muna natin ito. Sa window, nandito yung araw. Oh, mainit. Kaya makapagligpit ng maayos. Ayan. Cleaning time. Cleaning time. Cleaning time. Fey Mayay. Ayos, ayos. Mm. Ayan. Ayusin. Ayusin natin, guys. Charger ng laptop. Sa baba ay ang ating extension. Kasi nag-extension ako para pag nagsasaksak ako. Eh, dito natin lalagay yan para. Diyan yung ating yan. So, naglilig din tayo, guys. Ang ating mga charger, iligpit sa lagayan. Ito ang ating mga lagayan ng charger. Ito muna natin lagay lahat. Yes. Para mabawasan ang ating mga kalat. Oil. Yan. Yung flashlight natin. Yung tissue. Okay. Para maayos ko. And then, ayun pala pwede yung dito para patungan ko ng ano, tipid sa space. And then, ito kasi yung carpet for Christmas. So, dito muna natin ulit sa gilid. Ito naman siya gagamitin. Yan. Yan. Yan, diba? Yan, dito. Papalit tayo ng bedsheet. Sino ang ating kama? Yan.
Ah, diba? Pagpag. Ayan, para walang alikabok. Itong box na to, sabit na lang natin doon mamaya. And then, ito papagpagin natin. So, diba? O, ayos na. Konti na lang. Natin yung bedsheet natin para maganda. Para maayos. O, diba? Ganda na. So, mm. So, ayos na natin na sa may ano. So, cute na. See? Mm.